CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas o mayong adlaw mga taga Mindanao. Nakumpiska sa mga elemento mula sa Sultan sa Naga Dimaporo, Lanao del Norte Municipal Police Station, kasama ang mga elemento mula sa Provincial Intelligence Unit, mula sa 1st Provincial Mobile Force Company at mula sa mga elemento ng 2nd Provincial Mobile Force Company ang may 223 karton ng smuggled cigarettes na tinatayang nasa halaga ng 93 milyong piso. Isang alias Haji ang itinuro ni Northern Mindanao Region 10 PRO Regional Director na si Police Brigadier General Ricardo Layog Jr. ang nagdala ng kontrabandong sigarilyo. Isinailalim ngayon si alias Haji sa isang malalimang investigasyon at sa di hamak nga naman ay napakalaking halaga ang ng mga sigarilyo na takda ng ipopuslit sa ibang bahagi ng rehiyon at mga karatig nito. Nasa kustodiya ngayon si alias Haji sa PRO Northern Mindanao sa Cagayan de Oro City. Siniguro naman sa kabilang dako ni Sultan Kudarat Maguindanao del Norte Municipal Police Station Chief na si Police Lieutenant Colonel Ismail Madin na magiging mapayapa ang gaganaping plebisito sa Sultan Kudarat ngayong Setyembre 7, 2024. Sinabi ni Madin na aabot sa 1,250 mga police personnel ang magsisilbing plebiscite committee or Board of Election Inspectors sa gaganaping plebisito. Hindi nga mga pulis Bangsamoro ang itatalaga na mga plebiscite committee upang maiwasan di umano ang familiarity. Dagdag pa ni Madin na 30 mga barangay sa Sultan Kudarat ang isinailalim sa orange category, meaning lalagyan ng sapat na security personnel, habang ang natitirang 9 na mga barangays ay isinailalim sa yellow category. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.